Naranasan mo na bang magising at hindi makagalaw? O kaya'y nakakita ka ng isang taong may nakakatakot na anyo, nakatayo sa iyong harapan? Kung oo, maaari kang maging isa sa mga nakaranas ng isang kakaibang karanasan na mahirap ipaliwanag. Pwedeng ikaw ay nakatagpo ng Hat Man. Isang misteryosong nilalang na nagdudulot ng takot at kalituhan sa mga taong nakakita sa kanya. Ang Hat Man, mga katoto, ay isang misteryosong nilalang na kilala sa buong mundo. Isa siyang madilim na nilalang na may matangkad at payat na anyo, laging nakasuot ng malapad na sombrero. Karaniwan ang Hat Man ay nauugnay sa isang karanasan na tinatawag na sleep paralysis. Sa mga pagkakataong ito, magigising ang isang tao, ngunit hindi niya magagalaw ang kanyang katawan. Sa halip, makikita niya ang isang malabong anino o isang anyo tulad ng Hat Man na nakatayo o nakatingin sa kanya mula sa dilim. Kung ikaw ay nakaranas na nito, hindi ka nag-iisa. Ang sleep paralysis ay isang pangyayari kung saan ang isang tao ay magigising mula sa kanyang pagtulog, ngunit hindi magagalaw ang kanyang katawan. Karaniwan ito ay nagdudulot ng matinding takot at pagkabahala sa mga nakakaranas nito. Sa gitna ng hindi makagalaw na katawan, may ilan na nakakakita ng isang itim na anino, isang matangkad na nilalang na may sombrero. Ito ay ang Hat Man. Marami ang nagsasabi na ang Hat Man ay isang produkto lamang ng sleep paralysis, isang visual na hallucination na dulot ng abnormal na reaksyon ng utak. Ngunit ang mga kwento ng mga nakaranas ng ganitong karanasan ay tila may pagkakapareho. Ang Hat Man ay palaging naroroon sa dilim, nakatayo at tila nagmamasid sa kanila. May mga tao na naniniwala na ang Hat Man ay hindi lamang isang ordinaryong halusinasyon. Ayon sa ilang teorya, siya ay isang uri ng demonyo o nilalang mula sa ibang dimensyon. Ang kanyang presensya ay nagdudulot ng matinding takot at sa ilang mga kaso, tila may malasakit o masamang intensyon. May mga nagsasabi na siya ay isang tagamasid, isang nilalang na may layuning obserbahan ang mga tao habang sila ay natutulog o nagigising. Sa kabila ng mga nakakatakot na karanasan, may ilan ding naniniwala na hindi siya masama. Isang simpleng tagabantay lamang na walang layuning makasakit. Maraming mga ulat ang naglalaman ng katulad na kwento. Isang anonymous na user ang nagbahagi ng kanyang karanasan sa isang online forum.
Ayon sa kanya, I was in bed one night, lying on my back, when a tall, slender man in a wide-brimmed hat walked into my room. He was shadowy and featureless, a blurred darkness. He wasn't outwardly menacing because he had no face, but something deep inside me screamed that he had ill intent. I eventually broke the paralysis, kicked the air, and he disappeared. The memory is vivid and it still haunts me when I try to fall asleep. Ang karanasang ito ay nagpapakita ng nakakatakot na imahe ng Hat Man, isang nilalang na tila walang muka, ngunit nagdudulot ng pakiramdam ng takot at panganib. Marami ang nakakaranas ng ganitong klaseng karanasan at hindi ito limitado lamang sa sleep paralysis. Isang kwento naman mula sa isang user ang nagbigay liwanag sa iba't ibang karanasan ng mga tao kay Hat Man. Ayon sa user, My mother saw it. She said she woke from her sleep, took a sip of water, and was going to get up to use the bathroom. And she turned to get up. She saw a man standing in front of her bed with a long trench coat and a big black hat. She describes him as all in black. She kept asking him who he was, but he wouldn't answer. She thought someone broke into the house, but then he vanished. I repeatedly asked her, Mom, are you sure it wasn't just a nightmare? She insisted, No, I was wide awake. Ang karanasang ito ay isang halimbawa ng isang gising na karanasan kung saan ang Hat Man ay nakita habang ang isang tao ay hindi nakakaranas ng sleep paralysis. Bagamat hindi siya nakaramdam ng paralysis, ang presensya ng Hat Man ay nagdulot ng matinding takot sa kanya. Isa sa mga pinakakapansin-pansing aspeto ng Hat Man ay ang koneksyon nito sa Shadow People. Mga nilalang na hindi nakikita ng malinaw, ngunit nararamdaman. Ayon kay Gilly, isang manunulat na naglathala ng libro tungkol sa mga Dijin, mga genie na nagbabago ng anyo sa mitolohiyang Arabic. Ang Hat Man ay isang halimbawa ng mga shadow people. Ayon kay Gilly, ang mga shadow people ay kadalasang nagsusuot ng sombrero at mga cowls upang takpan ang kanilang mga ulo na kadalasang hindi perpekto. Ang Hat Man ay isang uri ng shadow person na may mga natatanging katangian, katulad ng kanyang malapad na sombrero at madilim na anyo. Ang mga kwento ng Hat Man ay hindi lamang nagpapakita ng mga misteryosong karanasan, kundi nagsisilbi ring paalala na ang takot ay isang natural na bahagi ng buhay.
Para sa ilan, ang Hat Man ay isang simbolo ng mga takot na hindi natin kayang kontrolin o maipaliwanag. Habang ang takot ay maaaring magdulot ng pagkabahala at kalituhan, itinuturo ng mga karanasang ito na ang ating pinakamalalim na takot ay dapat tanggapin at hindi tumakas mula sa kanila. Tulad ng isang user na nagbahagi ng kanyang kwento. Ayon sa kanya, I never knew this was a thing. I thought it was just a bad dream or a figment of my imagination. But after reading other people's experiences, I now realize that I'm not alone in this. Ang karanasang ito ay nagpapakita na ang Hat Man ay hindi lamang isang individual na karanasan, kundi isang kolektibong misteryo na nagsusuri sa ating takot at mga hindi maipaliwanag na karanasan. Ang Hat Man ay naging bahagi na ng modernong folklore. Maraming tao ang nagbahagi ng kanilang mga kwento sa mga online platforms na naging sanhi ng isang malawak na diskurso tungkol sa paranormal. Bagamat wala pang konkretong ebidensya na nagpapatibay sa mga kwento, ang patuloy na pag-usbong ng mga testimonya ng mga nakaranas ng Hat Man ay nagpapakita na ang takot at mga karanasang paranormal ay isang malalim na bahagi ng ating kultura at pananaw. Habang ang mga kwento ng Hat Man ay puno ng misteryo, itinuturo nito sa atin na ang takot ay hindi laging isang bagay na dapat iwasan. Ang mga kwento ng Hat Man ay nagsisilbing paalala na sa halip na takasan ang mga bagay na hindi natin nauunawaan, dapat natin itong harapin ng may tapang. Tanggapin ang ating takot, pag-aralan ito at palawakin ang ating isipan sa pamamagitan ng mga hindi malirip na karanasan.